Mga pagbabago sa uri ng pamumuhay ng mga Pilipino sa panahon ng mga Espanyol. Magmasid, manood, at magtanong. Ang mga ito'y pinakamahusay na paraan upang matuto sa pang-araw-araw na pagbabago ng buhay. Paano naapektuhan ang pamumuhay ng mga Pilipino dulot ng mga pagbabago sa panahon ng mga Espanyol? Ang antas ng katayuan ng mga Pilipino sa lipunan. Antas ng lipunan ng mga ninuno. Maharlika o maginoo. Nabibilang sa pinakamataas na antas sa lipunan na kinabibilangan ng mga dato, mayayaman at respetado. Timawa. Malalayang tao na kamag-anak ng dato at kaanib sa pakikipagdigma. Alipin. Pinakamababa sa antas ng lipunan, aliping sa gwigilid, aliping namamahay. Antas ng lipunan sa panahon ng mga Espanyol. Hari ng Spain. Gobernador General. Corregidor. Alcalde Mayor. Alcalde. Gobernadorcillo. Cabildo. Cabeza de Barangay. Mayayamang tao. Ordinaryong mamamayan. Bukod sa mga nabanggit na pinuno mula sa pinakamataas hanggang sa mababang posisyon, makapangyarihan din ang mga praile sa panahon ng mga Espanyol dahil ang simbahan at pamahalaan noon ay pinag-isa. Naging mahigpit na tagapagpalaganap at tagapagtanggol ng Katolisismo ang mga unang hari ng Spain. Ito ang dahilan ng pagkakaisa ng Estado at simbahang Espanyol. Ang mayayaman noon ay may maraming katulong. Tinatawag sila ng mga katulong na senyor, seniora, seniorita, at senyorito. Ang lahat ng gawain ay iniaasa at iniuutos sa mga katulong o utusan. Uri ng mga tao sa lipunan sa panahon ng mga Espanyol. Sa panahon ng mga Espanyol, ang mga mananakop ang pinakamataas na uri ng tao sa lipunan. Ang matataas na uri ng tao sa lipunan sa panahon ng mga Espanyol ay mga Insulares at Peninsulares. Insulares. Mga Espanyol na ipinanganak sa Spain subalit naninirahan sa Pilipinas. Peninsulares. Mga Espanyol na isinilang sa Pilipinas. Criollos o Mestizo. Ang tawag sa mga anak ng Espanyol at katutubong Maharlika. Ang dating Maharlika at mga may-ari ng malalawak na lupain ay tinatawag na Principalia. Principales ang tawag sa mga nagsilbi sa pamahalaan bilang mga gobernadorcillo o kabesa de barangay. Tinawag naman na mga ilustrado ang mga anak ng principales na nakapag-aral sa ibang bansa. Samantalang ang mga ordinaryong tao o mga katutubo ay tinawag na Indio, ang mababang uri ng tao sa lipunan na kinabibilangan ng mga mangingisda, magsasaka, at mga manggagawa.
Ang pagbabago sa pamilya. Bago pa man dumating ang mga Espanyol, ang mga sinaunang Pilipino ay matibay na ang pagkakabuklod sa isa't isa. Nagtutulungan sila sa lahat ng mga gawain sa pamilya. Pinahahalagahan nila ang respeto at dignidad sa pamilya. Nang dumating ang mga Espanyol ay nagbago ito. Ang ibang miyembro ng pamilya ay pinadala sa iba't ibang lugar upang manilbihan sa simbahan at sa hukbo. Ang iba ay naging alipin o katulong sa mga bahay ng mga Espanyol at mga praile. Ang iba ay pinadala sa Maynila at ibang bansa upang mag-aral. Hindi naging hadlang ang mga pangyayaring ito sa pagkakabuklod ng pamilya. Nagtitipon-tipon sila tuwing may pagdiriwang o selebrasyon tulad ng pista at iba pang okasyon. Sama-sama silang nagsisimba at nagdarasal ng Angelus o tinatawag na orasyon. Dito nila napanatili ang pagkakaisa at mahigpit na pagkakabuklod. Ang kababaihan sa lipunan. Ang mga babae sa panahon ng mga Espanyol ay iginagalang. Sila ay nasa bahay lamang at hindi pinapayagang makilahok sa mga gawain. Pinagbabawalan sila na makihalubilo sa ibang lalaki. Bawal din sa kanila na lumahok sa mga gawaing pampamahalaan at lipunan. Itinakda ng mga praile ang mga dapat tandaan ng kababaihan. Dapat silang manatiling masunurin, relihiyosa, tahimik, at mahinhin. Kaya sila ay iginagalang at tinitingala. Hindi tulad ng modernong Pilipina, ang mga babae noong panahon ng mga Espanyol ay hindi nabibigyan ng responsibilidad o obligasyon. Bihira lamang ang nabibigyan ng oportunidad na mag-aral dahil sa tingin ng mga tao ay hindi sila kasintatag ng mga lalaki pagdating sa mga pagsubok. Kung ihahambing ang mga babae noon sa kasalukuyang panahon, malaki ang pagkakaiba. Karamihan na sa mga babae ngayon ay may mahahalagang gampanin na sa lipunan at pamahalaan. Mayroon na silang kapasidad, malayang pag-iisip, at mas matatag na emosyon. Katuwang na sila sa paghahanap buhay ng asawa. Wika at panitikan. Madaling napag-aralan ng mga Pilipino ang salitang Espanyol at Latin. Ang mga praile ang nagturo sa mga katutubo na sumulat ng mga dasal at sermon sa wikang Espanyol at sa katutubong salita. Napaganda ng wikang Espanyol ang ating literatura sa pamamagitan ng pagkanta o pagsulat. Ang tema ng literatura ay tungkol sa relihiyon, pagkabayani, at moralistiko. Isang halimbawa ng tula na kinakanta tuwing mahal na araw ay ang Pasyon. Tungkol ito sa buhay at kamatayan ni Kristo. Ang Pasyon ay inaawit tuwing mahal na araw o Kwaresma. Ang awit at korido ay mga epiko tungkol sa mga bayani tulad ng Florante at Laura ni Francisco Balagtas, Baltazar at Ibong Adarna at Biag ni Lamang ni Pedro Bucaneg. Si Francisco Baltazar ay naging popular at nakilalang prinsipe ng Makatang Pilipino. Sa mga dula o drama, naging popular ang Senakulo, dula tungkol sa pagpapakasakit at pagkamatay ni Kristo, Moro-Moro, labanan ng mga Kristiyano at Muslim, at Zarzuela, na isang komedya at musikal.
Maraming Pilipinong manunulat ang nagsulat ng kanilang mga gawa sa wikang Espanyol, tulad nina Jose Rizal, Marcelo H. Del Pilar at Graciano Lopez Jaena. Si Jose Rizal ang nagsulat ng dalawang tanyag na nobela. Ito ay ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Sinulat din niya ang tulang Mi Ultimo Adios o Huling Paalam habang nakapiit sa Fort Santiago. Mahigpit ang panunuri na ginawa ng mga Espanyol sa mga akda at paksang sinulat ng mga Pilipino. Karaniwang paksa ng panitikan ay patungkol lamang sa relihiyon tulad ng pasyon, dasal, senakulo, at mga aklat sa kabutihang asal. Uri ng edukasyon. Alinsunod sa utos ng hari ng Spain, ang mga misyonero ay inatas ang magpatayo ng simbahan at paaralan ng sabay upang maipalaganap ang Kristyanismo. Sa pamamagitan ng mga praile ay ipinakilala nila sa mga katutubong Pilipino ang formal na edukasyon. Tinuruan nila ang mga Pilipino ng tungkol sa relihiyon, sining, siyensya, at ang tatlong R S pagbasa, pagsulat, at arithmetic. Katekismo ang tinuro sa mga pamparokyang paaralan, ang unang klase na itinatag sa paaralan. Pinaparusahan ang mga mag-aaral kapag hindi nila kabisado ang mga turo sa relihiyon at iba pang mga aralin. Ang disiplina ay mariing pinairal sa paaralan. Ang Doktrina Kristiyana ni Padre Juan de Plasencia ang aklat na ginamit sa pag-aaral ng katekismo. Kasunod na itinayo ang mataas na paaralan. Ilan rito ay ang Colegio de Manila, fifteen eighty-nine, na naging Colegio de San Ignacio, Colegio de San Ildefonso sa Cebu, Colegio de San Jose sa Manila. Itinayo naman ng mga Dominico noong sixteen eleven ang Colegio de Santo Rosario na ngayon ay kilala bilang Pamantasan ng Santo Tomas. Itinayo rin ang Colegio de San Juan de Letran sa Maynila. Ang mga Heswita at Dominico ang nanguna sa pagpapalago ng edukasyon sa bansa at pagpapatayo ng mga paaralan. Tatlo ang naging pamantasan sa mga panahong iyon tulad ng pamantasan ng San Ignacio, fifteen eighty-nine, ng mga Heswita, pamantasan ng Santo Tomas, sixteen eleven, ng mga Dominico at pamantasan ng San Felipe, seventeen oh seven. Tanging pamantasan ng Santo Tomas na lamang ang nanatili sa kasalukuyan kaya ito ngayon ay tinaguriang isa sa pinakamatandang pamantasan sa Pilipinas at sa Asia. Ang mga pamantasan noon ay eksklusibo lamang para sa mga lalaki at sa mga elitistang Espanyol. Hiwalay ang paaralan para sa mga babae at lalaki. Sa mga paaralan ng mga babae ay tinuturuan sila kung paano maging isang mabuting asawa. Pinag-aaralan din nila ang matematika, kasaysayan, pananahi, at pagbuburda. Ilan sa mga ito ay ang Colegio de Santa Potenciana, fifteen ninety-four, Colegio de Santa Isabel, fifteen ninety-six, ang pinakamatandang paaralan para sa mga babae dito sa Pilipinas, Beaterio de Santa Catalina, sixteen ninety-six, na ngayon ay Saint Mary's College, Colegio de Santa Rosa, seventeen sixty, at iba pa. Sinasanay naman ang mga babae at lalaki na nais maging guro sa mga paaralang normal.
Ayon sa Kautosang Pang-edukasyon ng eighteen sixty-three, ang Spain ay obligadong magtayo ng pampublikong paaralan. Libre ito at ang Kura Paroko ang naging tagapamahala. Ang mga batang mag-aaral ay tinuruan ng musika, doktrina Kristiyana, pagsulat, kasaysayan, at heograpiya. Ang pananahi, pagluluto, at pagbuborda naman ay itinuro sa mga babae. Paglilimbag. Ipinakilala rin ng mga misyonerong Espanyol ang paglilimbag. Ang unang aklat na nailimbag ay ang Doktrina Kristiyana. Ang aklat na ito ay tungkol sa relihiyong Katoliko. Nailimbag ito ni Juan de Vera noong fifteen ninety-three. Si Tomas Pinpin ang tinaguriang prinsipe ng Pilipinong manlilimbag, dahil sa kanyang angking kahusayan sa paglilimbag. Pagbabago sa Panahanan. Nabago ang mga disenyo ng mga bahay ng mga Pilipino sa panahon ng mga Espanyol. Ang dating bahay kubo na yari sa pawid at kawayan ay napalitan ng bahay na bato na may maraming kwarto at malalaking bintana upang makapasok ang hangin at liwanag. Sa malalaking bintana dumudungaw kapag dumaraan ang prosesyon tuwing Santa Cruzan at Pista. Karaniwang yari sa bato ang ibaba nito at kahoy ang pangalawang palapag at tisa ang bubong. May dalawa itong palapag at may azotea sa tabi ng kusina. Sa azotea ginagawa ang paglalaba at pagkatay ng mga hayop tulad ng manok at baboy. May balkonahe ang bahay na bato. Matatagpuan ito sa harap ng kabahayan. Dito tinatanggap ang mga bisita at isinasagawa ang kwentuhan. Bukod sa malalaking bintana, ginagamit din itong dungawan kapag dumaraan ang prosesyon.